Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Alas singko na po ng hapon at syempre po, tuloy-tuloy po ang ating pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong April na mga kalaki. Ano po, pumasok na po ang buwan ng April at syempre po, summer na, napakainit mga kalaki. Kaya dapat po huwag kayong labas na labas ng bahay. Nakita nyo, mag-alas singko na pero natirik na tirik pa po ang araw mga kalaki. Medyo lumilim lang tayo rito ngayon mga kalaki para po sa mga uh, lucky numbers na ibibigay natin para po sa inyo, syempre para hindi naman po ako mabilad. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang mga lucky numbers natin na inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Okay, so mga kalaki, tutok na rito dahil ngayong alas singko po ng hapon, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na talaga namang masuswerte at talaga namang inaabangan ng marami po nating mga lucky followers. And okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin na bahay, hindi ka na. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin dahil ibibigay ko na po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? At syempre, maging milyonaryo mga kalaki. At syempre po, tutok-tutok na rito. Ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki, tatlong two-digit uli, tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers ang ibibigay po natin mga kalaki para po sa inyo. At sa masusugid nating mga followers din na hindi po tumitigil, na walang sawang nanunood ng mga lucky numbers natin, para po sa inyo to mga kalaki. Okay, ito, ito na mga kalaki, nakakatuwa ano. May mga napanalo po tayo ng nakaraang March. Napakadami pong nanalo mga kalaki. At syempre po, gusto ko po ngayon pumasok po ang buwan po ng April. Abay dapat ikaw, ikaw naman po yung mga hindi pa po nasubukang manalo, manalo kayo sa mga lucky numbers namin na talaga namang uh, pinag-iigihan ko po ang pagkukode at pagsusumada. Okay, eto na po ang tatlong two-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number nine at number five. Ayan po yung una mga kalaki. At syempre po ang pangalawa, number eleven at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki ang pangalawa. At syempre po ang pangatlo, number ten at number nineteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one eight three. At ang pangalawa po ay number seven seven four. Ayan. At syempre po ang pangatlo ay number eight three five. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two four zero one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number seven two four four. At ang pangatlo po, number eight one three nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Pwede nyo pong i-rumble ang two digit, three digit at four digit lucky numbers para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at pwede po yan sa lahat po Pilipinas at abroad mga kalaki. Okay, kahit sa national, sa wedding, pwede po mga lucky numbers natin. Okay, bago po natin ibigay ang, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, hanapin niyo po kami sa Facebook. Red Parunquin po ang i-type po. Tapos i-check niyo po ang followers. Dapat meron po kayong makitang four hundred thousand followers kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong, ah, four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share na share ng mga video, heart ang heart mga kalaki, automatic po. Bibigyan kita ng mga lucky numbers, papadala kita. Ang gagawin mo na lang, i-check mo na lang sa messenger mo dahil oras-oras po makikita nyo meron pong lucky numbers dyan. Katulad po nung iba, nabigyan ko na, inalagaan nila at friends na po kami sa social media. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ibig sabihin, ako po mismo ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months, ilalaban mo sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa Pilipinas, Lotto Abroad, ako po mga kalaki. At ito po ay walang pilitan. Kaya sa mga interesado na gustong subukan ang galing namin sa mga numero, pwede po kayong sumali sa private consultation at bibigyan ko pa po kayo ng discount mga kalaki. At syempre po, yung mga slot po na mga hindi po nare-renew, pwede nyo pong kunin mga kalaki. Yun pong ibibigay natin sa inyo mga kalaki. Malay mo naman, pag nasubukan mo ang lucky numbers namin, dito pala ang swerte mo pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Okay, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko, tatawagan ko po kayo para legit po na ang kausap mo. Ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at eto na. Ituloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Eto na po ang five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na, ilista mo na. Number twenty-one, number thirty-seven, number seventeen, number ten, at number twenty-four. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eighteen, number twenty-six, number thirty-four, number fifteen, at number twenty-nine. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan. At syempre po mga kalaki ha, Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number twenty-three, number thirty-eight, number forty, number ninety, number seventeen, at number twenty-one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-two, number twenty-five, number twenty-six, number nineteen, number twelve, at number sixteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo yan ng three days bago po natin palitan. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya Nuevo ng ano to, Talavera, Nueva Ecija. Wow, hello po sa inyo pa sa pamilya Nuevo. At syempre po sa mga masusugid po nating mga driver po dyan sa may Guimba, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo kila Kuya Riden at kila Kuya Michael po. Shout out po sa inyo sa mga walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin dyan po sa Guimba at saka po sa Talavera. Shout out po sa inyo at syempre po mga kalaki, sa mga gusto po magpa-shout out, message lang po kayo ng message mga kalaki at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. O, ano pang hinihintay mo? Huwag labas-labas ng bahay, inom lagi ng inom ng tubig para po hindi tayo ma-dehydrate. At syempre po napakainit ng panahon mga kalaki. Kung wala naman tayong importanteng pupuntahan, magkulong na lang po tayo sa bahay mga kalaki at manood kayo ng vlog namin dahil dito makakakuha ka pa ng mga tips na magaganda sa mga lucky numbers sa paborito mo. Malay mo naman isa ka pala sa mapanalo namin ngayong buwan ng Abril. Okay, good luck mga kalaki at ingat, mananalo tayo, claim it. Bye!